Yes, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. Pumunta po ako rito sa paggawa ng gulong ng kariton upang alamin ko kung magkano yung gulong ng kariton. So, nahingi na kasi ng kapalit yung gulong ng aking kariton. Kaya sumadya ako dito sa aking kababayan para ikonsulta ang gulong ng kariton. At ito nga, nagpagawa na nga ako ng kariton. So, ang size ng gulong na aking igugulong doon sa aking kariton ay sa size 11. 11 yung laki ng gulong. At sinasalpak na sa bakal ang gulong na ito. At ito, ipapakita ko yung pwesto niya. Ito yung pwesto niya. Ang pwesto niya ay nasa Commonwealth Avenue, Quezon City. Nasa kantuhan ito ng Pacamara Street at kahabaan ng Commonwealth Avenue. Yan ang kanyang lugar at ang kanyang mga ginagawa rito. Eto, NR Hasaan. Ang mga naghahasa rin siya ng mga lagari, kutsilyo, itak, palakol, kayuran, niper, gunting, panaga. Yung panaga, yung gulok sa Tagalog. Gumagawa rin siya ng mga gulong ng kariton. Kabayan, ano ang pangalan mo?
Carlito de Roxas.
Carlito de Roxas. Taga Batangas ito. Sa kababayan ko, Batanggenyo rin ako eh. Taga Lubo. So, ito yung paggawa niya at ayan niya. Sinasalpak na yung gulong sa bakal para sa ganon. At ginagawa pa niya ng ano, na marami pa siyang nilalagay para mas matibay. Yan, may mga proseso.
Yung mga kahoy, ayan, yung mga bilog na kahoy, yan ay nilalagyan ng goma at idinadaan pa niya ito sa hulmahan para maging bilog. So, ang kahoy na kanyang isinasangkap ay mahogany. Medyo matigas yung mahogany. Matigas yung mahogany. So, tama lang ito sa mga nangangailangan ng gulong dyan ng kariton. Dito lang sila magpunta sa may Pacamara, Barangay Commonwealth. At ito'y matatagpuan dito sa may highway ng Commonwealth Avenue. Kantuhan ito, kantuhan ng Pacamara at Commonwealth Avenue. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po.